Doble pala mga kapising ah. Yun, what's up mga kapising? Yun, ngayong araw po ay papunta na tayo sa dagat. Mga kapising, maano tayo, mangangawil lang sa panabihan. Kaya samahan niyo naman ako mga kapising. Yan yung mga bagong tanim na palay. Yan, ilang linggo na tayong walang vlog mga kapising. Dahil sa ano, malakas dito sa amin sa tapat. Kaya ngayong araw ay susubukan na natin. Maraming maraming salamat nga po pala sa mga solid supporters ko po dyan mga kapising. Yan, kung nagustuhan mo po ang mga ganitong content or video, huwag mo naman kalimutang i-follow ang ating Facebook page at subscribe po ang ating YouTube channel mga kapising. Yan, maraming maraming salamat nga po pala sa mga patuloy na sumusuporta po sa akin. Yun, kahit mainit po ay tuloy lang tayo sa pagko-content para po may mapanood kayo mga kapising. Yun, kung saan ka man ngayong lugar or bansa, naway mag-ingat po kayo palagi mga kapising. Yan, lakad muna tayo mga kapising. At malayo-layo pa. Hmm. Nag-ukawa na yung mga kambing. Yan, congrats po dun sa mga vlogger na nakaka-inspire po. May ano na sila, may mga bahay na. Nakapagpatayo na ng bahay. Congrats po sa inyo mga kapising. Kaya tuloy-tuloy lang po tayo mga kapising sa pagbablog. Aayon din po sa atin ang panahon. Malapit na tayo sa dagat mga kapising. At medyo malakas. Malakas pa ngayon, no? Namumuti ang alon. Yan po, nandito na tayo sa pababa hagdan.
Nung panahon bagyo po ay dito ko nilagay yung ating baroto para safety. Yung iba nandito, yung iba doon pa. Wala nang katig yung isa, tumangkas. Yan po, at nandito na tayo sa dagat mga kapising. Nawa, mamaya ay ano na, pakalma na. Paunas pala ngayon mga kapising. Yan ang maganda yung beach natin. Hindi pa po nagbababaan itong mga ano, bangka. Simula nung nagbagyo. Kapag mayroon naman tayo nito mga kapising, ay kaya naman ang mga ganyang ano, alon. Kaya yan. Yan, nandito na tayo sa dagat mga kapising. At nag-ano tayo, nangangawil oh. Nag-ano lang, nagyuyoboy. Tingnan natin nahuli, doble mga kapising oh. Isa, dalawa. <laughs> Doble. Huli natin pagbo. Yan, huli na naman natin mga kapising. Kayuyong. Yan, huli na naman natin mga kapising oh, pagbo. Laki-laking pagbo. Doble pala mga kapising oh. Dobleng pagbo. Kaya pala ang tigas. Ang lalaki. Nakadoble tayo mga kapising. Yun yung isa. Kala ko ano, malaki. Dalawa lang pala na ano. Saktuhan lang. Yan, huli natin mga kapising. Pagbo, malaki-laki na rin. Yan, huli natin ulit mga kapising. Yan o. Yan, pauwi na tayo ngayon mga kapising. At wala na ring pain na umang. Yung pinain ko po ay umang. Kung nakaabot ka man sa video na ito, pwede bang malaman kung tagasan ka para malaman ko po kung saan nakarating na ang aming mga video.
Nakapundo tayo mga kapising oh. Nakapundo tayo mga kapising. Ang liit lang ng ano, tansi. Yan po mga kapising yung ating mga nahuli sa pagyuwoy. Pangangawil dito sa ano lang, panabihan. Yan po lahat mga kapising. At may pang-ulam na tayo. Dala lahat yan.